What's good? So, huwag tayong paninda. Yes, hustling. Not feeling well, naubo. Ano pa ba? Basta. Ang gulo ng mundo ngayon, ang gulo ng weather. Yes, magandang araw. Let's go. Another day, another vlog, another watch to come. <laughs> I mean, so diskarte ulit. Gawa tayong pera. Gawa tayong paninda. And let's make money. Minsan talaga naghahanap ka rin ng ano, no? Ng energy or yung tipong kailangan talaga gaganahan ka sa bawat hakbang mo. Yung tipong parang pagkarinig mo ng isang music, shit, papasayaw ka talaga, di ba? Ganun din sa pagdiskarte. Naghahanap ka talaga ng talagang para motivational words, motivational moves, di ba? Music. So, yun talaga yung mga bagay-bagay na kailangan talaga magpapaalab lagi para hindi umatake at malabanan mo yung pagiging tamad eh. Actually, dalawa talaga yan. Tamad at tinamad. Kung ikaw mismo yung negosyante, ikaw mismo yung boss, okay lang yung malate. Basta huwag kang a-absent. Pero the more na maaga ka pumasok, the more na maaga ka rin kumilos, yun din ang pasok ng pera sa'yo. Ngayon, kung empleyado ka, tapos ayaw mo rin ayusin yung sarili mo, wala. Parang iniisip mo na lagi, sasabihin mo yung boss mo, naghahanap ka ng ano, naghahanap na lang to ng mga ano, eh, masasermon eh, no. Not that. Kung ano yung magre-reflect sa ginagawa mo, magre-reflect din sa ano, sa lahat yun. Okay? So, the kwento rito, kumbaga, ayusin mo sarili mo. Ayusin natin sarili natin. Para pa nagkaroon ka ng sarili mo negosyo, nagkaroon ka ng sarili mo mga bagay-bagay na, eto na, aandar na ako. Alam mo sa sarili mo yung disiplina. Hindi kasi pwede yung pag ginusto mo lang kumilos, doon ka lang kikilos. Di uubra yun, par. Kasi hindi susunod sa'yo ang negosyo kung balagbag ka sa sarili mo. Ulitin ko, hindi susunod sa'yo ang negosyo kung balagbag ka rin sa sarili mo. Tipong bara-bara ka pa rin, rockstar ka pa rin, geto, geto gising mo, ganyan ang galaw mo. Hindi. Kahit sabihin mong boss ka na, kailangan pag inutos mo, meron pa rin paki. Pag boss ka na, pag inutos mo, kailangan ikaw pa rin ang gagalaw. Pagtulungan nyo pa rin as a good leader ng negosyo mo.
Tapos hindi lang porket sinabi mo lang yun, isang araw mo lang gagawin yun. Dapat araw-araw ganun yung disiplina mo. Diba? Kumbaga dapat gumagalaw ka ng ano sa'yo, maluwag. Maluwag yung sipag mo, nai-enjoy mo. Kumbaga parang ano lang eh, sumasayaw ka lang din eh. At higit sa lahat, kailangan mo rin ng sacrifice. Dami, dami sakripisyo. Kumbaga sa sakripisyo yun, yung mga bagay-bagay na dapat mo rin baguhin sa sarili mo. Kung alam mo umaandar ka na, congrats. Keep it up. Keep pushing. Pero hindi naman lahat ng hakbang lagi may equals. I mean, hindi lahat ng hakbang lagi may pera kaagad. Andyan lahat. Kailangan magtanim, kailangan mag-effort. Lahat, kailangan mong gapangin lahat yan. Ganun yung mga bagay-bagay na kailangan mo ayusin sa sarili mo. Pag nagets mo yan, na naramdaman mo talagang umaandar na, tapos na-e-enjoy mo na, parang sarap pumera ng par. Yung tipo mga tao na inisip mo na parang lagi na ako si sermon na to, lagi gato, gato, gato. Akin na sabihin mo, ah, tama nga naman. Sila pala naging teacher ko para umayos lalo ako sa sarili ko. Di ba? Tanda mo, hindi tropa mo, <laughs> hindi tropang tambay ang magtuturo sa'yo niyan. Kung sino yung negosyante, yun yung magtuturo tama sa'yo niyan. Alright? Magkaiba ang oras ng tambay sa oras ng trabaho. Alright? Kung lalo na, yan yung pagbabago ng buhay mo. So, asikaso na paninda. Yeah! Ano pa nga ba? Kilos boy, galaw-galaw! And let's make money. So, I'm gonna give you money.
Mhm. Mhm.
Oh, saan mo lalagay ito? Where? You have a secret pocket there?
No, but no, but I never.
No, it's gonna be behind the camera.
Yeah, my mom, I never saw.
Where?
My mom will never know.
Your mom will never know. I think she gonna saw that.
No, she never check the back.
Why you gonna put here? Why would she put in the pocket?
Hindi, hindi dito, hindi.
Hindi, dito. So she always watch. She always looking at your phone. Only sometimes lang. Oo. Okay. Oo. Sa Shopee ka na?
I don't know. I don't know.
Do you buy? You want to buy?
Mm,
You want to buy an anime costume?
yeah.
Why? You gonna wear it? Cosplay, you gonna wear this? Oh, sa'yo money mo. Tago mo yan, ha?